Mga puno ng ano. Ito kay Ate Alma, ang dami pang bunga, oh. Sa akin wala nang bunga, kunti na lang. Liit pa. Na-expire na yung iba. Pa yung magbubukas, kaya dito muna tayo sa ating garden. Pakita ko sa inyo. Yan. Ito, parang kakatanim lang. So, ito yung tinanim kong okra nung nakaraan. Pero nawala yung, oh, hindi sila lumaki. My God, ito okra, hindi sila lumaki.
Kina Alma, grow, grow, grow.
Parang mag-isang buwan na yata. Dito nawala yung isa. Ito yung isa.
Kaya sana nakakarating yung aking cellphone.
Parang may bunga na siya. Sure, uy. Bunga? Oh, may bunga nga siya. Tingnan mo naman. Oy, kaliit-liit mo pa. Tingnan mo, oh, kaliit, oh. Namunga na. Nangyari. Amazing. So, ito yung patatas. Yun, may liki na siya, guys. Ay, aray ko. Para din tong kamote, eh. Ayun, may ano na siya, oh. Pagka ganyan kasi sa atin, sa kamote, pag naggano na yung lupa, ibig sabihin may ano na siya, mayroon na siyang laman. Silipin lang natin. Huwag tayo maingay. Hindi naman natin kukunin, titingnan lang natin. Pak, pak. Ah, meron na nga. Tingnan niyo, oh. Wow. Oh, di ba? Balik natin. Baka pagalitan tayo.
Ang dami niya ng ano, oh. Meron dito lumabas. Ayan, oh, lumabas yung laman. Yan siya, oh. Pero palaya na yung dahon niya. So, dyan din, nakaliki na din siya. Ayan, guys, oh. Ayan. Matataba. Pero yung iba parang ito na gusto niya ng humimlay. Tapos ngayon, puntahan natin ang... Tingnan nyo yung mga maliliit na bulaklak. Nakakatuwa, oh. Tingnan nyo naman, ang cute. Lumabas to noong ano, ewan ko, sabi nila nung lumakas ang ulan. Ayan, lumabas sila ng ganitong mga bulaklak. Tapos meron dito, ito din, oh, kakatuwa. Oh, diba? Ang cute. Oh, saan ka niyan? Hi, good morning. Tapos ang daming aloe vera. Yan, ito yung rose na hindi na siya namumulaklak. Yan, napagod na siguro siya. Tingnan mo naman yung ano. Ang dami, oh. Ang dami nila, oh. Kasi ang dami. Ang ganda nilang tignan. Ito naman yung sa talong. Yung talong namin, ayan. Tanim to ni Ate Alma o ni Nujun. Si Nujun nagtanim ng ano. Yan, yung ano. Yung onion rings. Rings? Ewan ko dyan. Sibuyas dahunan, uy. Oh, may ano. Ano to? Ko alam kung anong halaman yan. Ayan. Dito yung tinanim kong malunggay. Namatay na. Di na nabuhusan ng tubig. Tapos, oh, nakakatuwa. May maliliit na sunflower. Eh, walang ganun. Ewan ko. Ngayon lang daw naglabasan yung mga yan. So, punta tayo dun sa kabila. Ayan. Parang nanuyo na siya. Kailangan niya ng buhusan ng... Ay, may buhos na tubig na, oh. Ayan, may mga hinog na rin siya. Ayun. Ayun, marami mga hinog na rin siya dun. Hindi na natin gagalawin niya. Tapos, ito pala yung chico, guys. Ang dami talaga nitong bunga. Tingnan nyo. Nagsisimula na siya, oh. Ang sarap nito, tsaka ang tamis. Chico, dalawang puno meron dito. Ayan yung isa. Tapos meron sampalok. Itong mangga na mulaklak na. Pero, kunti pa lang yung bulaklak. Parang kailangan lagyan ng ano. Kailangan merong ilagay na, ewan ko, vitamins ba yun? Sabi nila. Tako sa inyo yung bulaklak niya dito. Ayan, oh. Ayun, kita niyo yung bulaklak. Ayan, namulaklak na siya. Last year, no, ano, yung na pagpunta ko dito, ano siya, timing na harvest na. Ang dami niya. Ayan. So, balik na tayo doon dahil baka nandyan na yung, ayan lang naman yung palibot ng salon. Ang laki niya. Yan.
Wala na siyang ano. Ito may gumamela pa. Yan. Yan, namumulaklak na din yung dates. Siguro magbubunga na rin siya. Ito pala yung tinanim na, eh, ito pala yung okra yung pinakita ko doon. Ito pala. Tingnan nyo sila guys. Ang liliit pa pero namunga na oh. Diba? Saan kayo niyan? Tingnan nyo naman. May ganun ba? May ganun ba talaga? Agoy. Oh, dito dalawa pa. Dalawa pa yung bunga. Ayan oh. Kita nyo ba? Pati iba namatay naman. Ayan. Saan kanyan? Oh.
Wala namin pagtaniman.
Ang liliit, parang mga ano.
Marami kami harvest nito.
Oh.
Lalagay natin to doon sa may ano.
Bakit sila nagbungahan na? Eh, maliliit pa naman. Uy. Kakatuwa naman. Diyan lang namin sila tinanim dahil yung lupa kasi kailangan siyang bungkalin ng bungkalin. Doon, bawal sila doon. Yung mga okra kasi kinakain ng mga malalaking uod. Yung puti na uod, kinakain siya. Ito pala yung talong. Yan, namulaklak na. Ito naman yung sili. Ang dami niyang bulaklak. Ang dami na rin siyang bunga. O siya, nagbukas na yung aming ano. Yung tanglad namin, parang matanda na rin. Yan. Pasok na tayo guys. Dahil nandyan na yung ano. Ganda ng bulaklak oh. Kasing ganda mo. Ay, charot. Kami yung bougainvillea. Bougainvillea. Ambot mo na siya. Cute oh. Ang cute. Dami nilang sangig dito guys. Sa dito halaman na yan. Pero sa atin, halo yan sa pagkain. Yan. Ayan, tingnan yung bulaklak. Tingnan niyo yung bulaklak na yan, oh. Sarap mag-uwi sa Pinas. Buo yan, oh. Buong buo. Wala yan siyang ano. Walang space. Space for rent. Ganda. Diba? Pero yung nandyan na, lanta na. So, pasok na tayo. Oh. Tayo. Open tayo ng bintana.